Magandang umaga pong muli sa inyong lahat. Malugod na pagtanggap sa Saint Joseph Parish Gagalangin sa ika-anim ng umagang banal na misa na may liturhiya ngayong Biyernes, unang linggo ng Adbiyento. Tumayo po ang lahat at tayo'y makiisa sa Eucharistikong pagdiriwang na pamumunuan ng ating Kura Paroko, Reverend Father Douglas D. Badong.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Panginoong Hesu Kristo, ipakita mo ang iyong lakas sa iyong pagparito upang sa nagbabantang panganib dahil sa aming pagsuway, kami marapatin mong hanguin, pakundangan sa iyong paglingap, at kami pagindapatin mong palayain, pakundangan sa iyong pagliligtas, kasama ng Ama at Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sinasabi ng Panginoon: Hindi magluluwat, ang kagubatan ay magiging bukirin, at ang bukirin ay magiging kagubatan. Sa panahong iyon, maririnig ng bingi ang pagbasa sa isang aklat at makakakita ang mga bulag. Ang mabababang loob ay muling liligaya sa piling ng Panginoon at pupurihin ng mga dukha ang banal ng Israel. Sapagkat ang malupit at mapang-upasala ay mawawala na. Gayon din ang lahat ng mahilig sa kasamaan.
Lilipunin ng Panginoon ang lahat ng naninirang puri, mga sinungaling na saksi at nagkakail at nagkakait ng karunungan sa mga matuwid. Ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos na tumubos kay Abraham tungkol sa sambahayan ni Jacob. Mula ngayon, ang bayang ito ay wala nang dapat ikahiya o ikatakot man. Kung makita ng kanyang mga anak ang aking mga ginawa, iingatan nilang banal ang aking pangalan. Igagalang nila ang itinatanging banal na Jacob, at dadakilain ang Diyos ng Israel. Ang mga nalilihis sa katotohanan ay magtatamo ng kaunawaan. Ang mga matigas ang ulo ay tatanggap na ng pangaral. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Panginoo'y aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan.
Panginoo'y aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan.
Tanglaw ko'y ang Panginoon, aking kaligtasan, kaya walang takot ako kanino man. Sa mga panganib, kanyang iingatan, kaya naman ako'y walang agam-agam.
Panginoo'y aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan.
Isang bagay lamang ang aking mithiin, isang bagay itong sa poon hiniling, ang ako'y lumagi sa banal na templo upang kagandahan niya'y mamasdan ko, at yaong patnubay niya ay matamo.
Panginoo'y aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan.
Ako'y nananalig na bago mamatay, masasaksihan ko ang iyong kabutihan na igagawad mo sa mga hinirang. Sa Panginoong Diyos, tayo'y magtiwala, ating patatagin ang paniniwala, tayo ay umasa sa kanyang kalinga.
Panginoo'y aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Panginoon ay darating, bibigyan niya ng paningin, mga bulag na gagaling.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pag-alis ni Jesus sa lugar na iyon, sinundan-sundan siya ng dalawang lalaking bulag. Sumisigaw sila na ang wika, "Anak ni David, mahabag kayo sa amin." Pagpasok ni Jesus sa bahay, lumapit sa kanya ang mga bulag. Tinanong sila ni Jesus, "Naniniwala ba kayo na magagawa ko ito?" "Opo, Panginoon," sagot nila. At tinipo niya ang kanilang mga mata at sinabi, "Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong paniniwala." At nakakita na sila. Mahigpit na ipinagbilin sa kanila ni Jesus na huwag sasabihin ito kanino man. Ngunit nang sila'y makaalis, ibinalita nila sa buong lupaing yaon ang ginawa sa kanila ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes sa unang linggo ng tinatawag natin panahon ng pagdating o Adbiyento. Unang Biyernes din para sa buwang ito ng Disyembre. At habang tayo po ay uh, nagsisimula sa ating paglalakbay, no? Muli, merong apat na linggo tayong uh, paghahanda, ano, katumbas ng apat na kandila na naririto sa ating Advent Wreath. At sa apat na linggong yan, mahalaga po na tayo ay magkaroon ng tamang disposisyon. Pag sinabing disposisyon, kaakibat na rin yan yung tamang pag-uugali, tamang uh, mga gawi na dapat nating mapagtuunan ng pansin nang sa ganon ay mas maging uh, makabuluhan ang ating pong pagdiriwang ng Kapaskuhan, ang kanyang unang pagdating at ang inaasahan nating muling pagdating. So, tamang disposisyon dapat.
Ano nga bang disp- disposisyon ang nararapat? Sa Ebanghelyo, sabi dito, may dalawang bulag na sunod ng sunod kay Jesus. Ini-imagine ko, no? Sunod ng sunod kay Jesus. Dalawang bulag yan. Diba, no? Eh, ang sabi din, diba, kapag inakay ng bulag ang kapwa bulag, pareho silang madadapa. Ini-imagine ko lang, no? Paano kaya sila nakasunod kay Jesus? Pero nakasunod sila hanggang nakapasok sila sa bahay na tinutuluyan ni Jesus. Sigaw lang sila na sigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa amin. Parang given na yon kung anong kailangan nila, alam na ni Jesus kung anong kailangan nila. Kasi sinisigaw lang naman, Jesus, anak ni David, maawa kayo sa amin. At ang tinanong lang ni Jesus ay, naniniwala ba kayo na kaya kong gawin yan? Wala pa naman sinasabing, balik mo yung paningin namin. Pero marahil yun na yung uh, nais, no, ng dalawang bulag. Pero yung tanong nga ni Jesus, naniniwala ba kayo na kaya kong gawin yan? At nang sabihin ng dalawang bulag, opo, naniniwala kami. Pag sinabing naniniwala, nananalig kami. Kaya ang sabi ni Kristo, mangyari ang ayon sa inyong paniniwala. Mangyayari o mangyari ang ayon sa inyong paniniwala. So, tamang disposisyon. Kung anong iniisip mo, yun ang mangyayari o nangyayari kadalasan. So, kaya nga, inuulit ko po yung, yung kwento at yung imagination. Kasi totoo po, di ba? Kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan. So, yung disposition natin, ano nangyayari sa atin ngayon? Kasi yan ang iniisip-isip mo lagi. Baka nga nakatulugan mo na nga yan, di ba? Isip ka ng isip kagagabi, nakatulugan mo na, napanaginipan mo pa, paggising mo, yun pa rin ang iniisip mo. Ay, wala nang mangyayari sa buhay ko. Ay, wala talagang mangyayari sa buhay mo. Ay, mahirap lang ako. Ah, kaya mahirap ka hanggang ngayon. Kaya minsan, hindi masamang yumaman, di ba? Pero ngayon parang ang pangit ng tingin natin sa mayayaman. Kahit naman naging corrupt, naging ghost project ang kanilang mag... Kasi ang iniisip nila, umasenso, yumaman, yumaman, kaya yumayaman. At tayo, yung marami sa atin, mahihirap. Hanggang ngayon, mahirap kasi yan ang iniisip mo, mahirap ako. Hindi na ako aasenso, hindi na ako, wala nang tutulong sa akin. Yan.
Disposisyon ang kailangan natin. Kaya nga, o magpapasko na, anong nangyayari? Magdadrama ka na naman. Magpapasko na, kawawa na naman kami. Di ba ganun lagi? Na para bang ang kasiyahan natin nakadepende sa magiging Noche Buena natin. Ang kaligayahan natin magiging masaya, depende sa kung may bago tayong damit. Eh, from January to November, bago ba ang suot mo? Ikinamatay mo ba yan? Hindi naman. Pwede naman. Eh, hindi doon eh. Kaya lang yun nga, iniisip natin, malungkot ang Pasko, malungkot ang darating na Kapaskuhan kasi mahirap lang kami. Malungkot ang darating na Kapaskuhan kasi may sakit ako. Isisisi mo pa sa sakit. Kaya nga, pag gusto mong gumaling, sa mga doktor po dito, no, ninety percent, yung willing mo o yung will mo na gumaling, yung will mo na gusto kong gumaling. Kaya, bumibilis ang paggaling. Pero kung may sakit ka na, tapos magsiself-pity ka pa, magdadrama ka pa, imbis na tulungan mo ang iyong sarili, magdasal ka, lumapit ka sa Diyos, hindi. Magmumukmok, yeah, yeah. So, tamang disposisyon ang dapat nating ma-develop. Kapag ang isang tao may positive, no, attitude, ah, kahit five hundred pesos lang ang budget, magiging masaya yan. Magiging okay yan. Makakagawa yan ng paraan. Pero hindi